Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na nagpapanggap lamang siya na mahal ka niya. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Sinasabi lamang niya ang gusto mong marinig. Obviously, ayaw mo makipag-away sa lahat ng oras, pero mag-isip ka din kung ang lalaki ay laging umuoo na lamang sa'yo. May pagkakataong sinasabi niya ang gusto mong marinig para maging good mood ka. Sa ganoong paraan, makukuha niya ang gusto niya mula sa relasyon ng walang maraming conflict. Samantala, ang isang lalaki na may care sa'yo ay hindi magkakaroon ng problema sa pagiging bukas tungkol sa kanyang totoong mga saloobin at opinyon. Sign number 2. Gusto niya ng isang lihim na relasyon. Hinihiling ba sa iyo ng iyong boyfriend na panatilihing sikreto ang iyong relasyon? Hinihiling ba niya sa iyo na huwag mag-post ng anuman tungkol sa iyong relasyon sa social media? Maaari nitong sabihin na ang iyong boyfriend ay maaaring hindi handa para sa isang commitment o hindi pa siya sigurado tungkol sa iyo. Mas masahol pa, may tinatago siya sa iyo. Sign number 3. Masyadong maraming PDA. Napansin mo bang pinapakita lamang sa iyo ng boyfriend mo ang kanyang pagmamahal kapag nasa publiko ka? Nagbabago ba ang ugali niya kapag kayo lang ang magkasama? Kung sinisimulan ka niyang hindi pansinin kapag kayo na lang ang magkasama at magiging romantic at showy kapag nasa publiko kayo, palatandaan niya na nagpapanggap siya na mahal ka niya. Sign number 4. Interesado lamang siya kung may makukuha siya. Ang isa sa mga pinakamasakit na paraan upang malaman na hindi ka niya tunay na minahal ay kapag affectionate lamang siya kapag may kailangan siya mula sa'yo. Oo, ito ang isa sa pangkaraniwang katangian ng isang tao na nagpapanggap lamang na siya ay nagmamahal. Maaaring ito ay tungkol sa init ng katawan, pera, koneksyon o kahit atensyon. Ipinapakita lamang niya sa iyo na mahal ka niya kapag kailangan niya ang mga bagay na ito. Bigla na lamang siyang nawawala kapag nakuha na niya ang mga bagay na ito. Sign number 5. Ayaw niya makilala mo ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Gumagawa ba ng biglaang mga dahilan ang boyfriend mo sa tuwing pag-uusapan ninyo ang pakikipag-meet niya sa iyong mga kaibigan at pamilya? Nakakaisip ba siya na hindi pa ito ang tamang oras o mas gugustuhin niya magkaroon ng isang pribadong relasyon sa iyo? Mangangahulugan lamang ito na nagpapakita na siya ng mga palatandaan na nagpapanggap na mahal ka niya at hindi interesado na tumuloy sa'yo.
Sign number 6. Pinaparamdam niya sa'yo na ikaw ay isang pabigat sa kanya. Nararamdaman mong pabigat ka lamang sa kanya. Ano man ang sabihin mo, naghahanap siya ng isang paraan upang iparamdam niya ito sa'yo. Naaalala mo ba na may gusto ka lamang sabihin sa kanya pero ang tugon niya ay, ano na naman ang problema mo? Sign number 7. Minahal ka niya sa sobrang bilis na panahon. Masyado siyang extreme sa pagsasabi niya ng mahal kita na minsan ay meron pang mga malalalim na tula at romantikong pangungusap. Pero sa gitna ng napakaromantikong mga aksyong ito, maaari mong mapansin na hindi talaga siya gumugugol ng maraming oras na magkasama kayo. Sign number 8. Hindi ka niya tinuturing na isang prioridad. Nakikita mo ba ang iyong sarili sa lahat ng oras na nag-e-effort sa kanya, gumagawa ng mga plano na makipag-date at hilingin pa sa kanya na mag-spend ng oras sa'yo? Siya ba ay gumagawa ng mga dahilan tungkol sa kanyang trabaho, kanyang busy na lifestyle, at ang kanyang mga plano para sa future at hihilingin sa'yo na maunawaan mo ito kung bakit hindi siya maaaring gumawa ng oras para sa'yo? Nangangahulugan lamang ito na mayroon siyang iba pang mga prioridad. Sign number 9. Naghahabol ka sa kanya. Kung nakikipag-date ka sa isang mahiyain o introvert na lalaki, kailangan mong gawin ang ilang mga paghabol sa relasyon. I-text mo muna siya at gagawa ka ng mga plano. Ngunit sa isang tiyak na punto, kailangan siya ang mauna kahit minsan. Kung hindi iyon nangyari, ibig sabihin ay nagpapanggap lang siya na may nararamdaman siya para sa'yo at sinasaktan ka lang. Iyon ang dahilan kung bakit dapat kang manatiling pagbantay para sa mga relasyon na tila masyadong one-sided. Sign number 10. Hindi ka naiimbita sa mga okasyon ng pamilya niya. Kapag ang lalaki ay may mga celebration sa pamilya, ito ay isang mahusay na paraan upang makita kung ano ang katayuan mo sa buhay niya. Kapag ini-invite ka niya, alam mo na ang mga bagay ay seryoso at ang lalaki ay mananatili sa iyo sa mahabang panahon. At yan ang mga signs na nagpapanggap lang siya na mahal ka niya. Hit like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.